Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel K D thirty-five Vlog. And for today's video ay uh, ipapakita ko sa inyo yung klase ng uh, isang klase ng bato na may laman na ginto. So ganito siya. Ayan, so kung mapapansin nyo ay parang hindi siya gold ore. Uh, nung nakita ko yan sa ilog, uh, may napansin akong dilaw-dilaw kasi na hindi siya gaanong makita sa ano sa pero pag naarawan Pag naarawan kasi ito, makikita mo yung medyo, uh, anong tawag doon, medyo dilaw na parang glitters. Ayan, so yan yung napansin ko sa batong yan. Kaya inuwi ko na lang at uh, dito natin kukunan ng sample dyan. Uh, inuwi ko at dito ko na dinikdik. Uh, make sure na pinong-pino talaga. Mas pino, mas maganda para ano, ma mahiwalay yung ginto sa bato. Ayan, so dito sa Uh, video na to ay medyo shortcut muna natin yung pagdidikdik kasi masyadong boring daw pagka napapanood yung pagdidikdik ng bato. So ayan, so tapusin mo tong video para malaman mo at ayun. Uh, Yun oh. Blurred. Yun. So may sample yung, ayan yung sample ng ating uh, gold ore. Ayan, yung kulay dilaw. Ayan, kulay dilaw. Ito yung ore na sinampulan ko. Asan yun? Dito yung ore. Okay, so ito yung ito yung ating ito yung natira sa dinikdik natin kanina. Ayan siya. Papakita ko sa inyo yung klase ng bato. Ito siya oh. Parang ano lang siya, yung tinatawag namin na mulok. Pero may mga dilaw-dilaw kasi siya na ano eh, na ayun oh. Hindi lang gaano makita sa camera. May mga dilaw-dilaw siya eh, ayun oh. Kasi kung or, or sana, ganito sana yun. Ganito yung itsura niya. Yung tinatawag namin na naba, ganito sana. Ayan, marami dito, isang sako. Ganito sana kung naba. Basahin natin. Yun oh. Ganyan sana kung naba siya. Eh kaso, ito para siyang ano eh. Oo nga, parang mulok. Ito hindi mo talaga mapagkakamalan na may ginto ito eh. Kasi uh, tawag dito karamihan is mulok. Ayan, kunti lang yung natira. Kasi ang kinukuha talaga namin is mga ganito, naba. Ayan. Ayan yung itsura ng naba. Isang sako to. Ay, bali dalawang sako yan eh. Ayan.
Ayan, mga ganyan. So ito, itatabi natin. Ayan, tignan natin kung siguro ito itatabi ko tapos uh, pagka merong meron tayong idadagdag saka natin ipaprocess. Kasi ano eh, parang alanganin to na maiprocess eh, konti lang. Dahil yung dinikdik natin kanina, eh mas malaki pa dito. Ayan. Tabi ko na lang dyan, saka ko dadagdagan pagka meron tayong nakuha uli. Ayan, meron tayong stock na ipaprocess. Yun.